Hindi pwedeng bisitahin kahit na kanilang abogado ngayong Pasko ang 20 inmates ng Bilibid na inilipat sa NBI dahil sa umano'y maluho nilang buhay sa loob ng kulungan. Ang dalawa sa mga inmate na ito nagsampa na ng writ of amparo na naglalayong maprotektahan sila sa posibleng pang-aabuso di umano ng mga may kapangyarihan. May report si Emil Sumangil.
Nabuhay sa luho araw-araw sa loob ng mahabang panahon pero magiging malamig ang Pasko ng 20 inmates na inilipat sa National Bureau of Investigation o NBI. Bawal silang dalawin ng kamag-anak kahit pa ng abogado.
To ensure that they are completely incapacitated from committing further criminal activities and to totally cut them off from their criminal network. That's very clear. That's in the Bucor modernization law. And the steps that we have taken so far, we think are in full conformity.
Giit ni Justice Secretary Leila de Lima, walang iligal sa kanyang direktiba. Pero ang dalawa sa mga inmate na sina Willie C. at Michael Ong Chan naghain sa Court of Appeals ng writ of amparo o yung petisyon para proteksyonan laban sa posibleng pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Ayon kay Attorney Ferdinand Topacio na tumatayong abogado ng ilan sa mga inmate, basihan nila ang probisyon sa Revised Rules of Criminal Procedure na nagsasabing bawal galawin ang isang bilanggo ng walang court order.
We have no way of communicating with them. Number two, yung right to counsel nila na violate. Bakit? Out of the so many people sa National Bilibid Prison, sila lang ang inisinegregate. Eh meron namang ibang nagba-violate daw ng rules tungkol sa mga kubol at saka sa mga luxury items.
Reklamo pa nila, tila pili lang daw ang mga kubol na pinare-raid ni De Lima. Bakit ngayon din daw lang ito naisipang gawin ng kalihim gayong 5 taon na siya sa DOJ?
Ibig sabihin, in all those years, hindi niya nalalaman ito at bakit ngayon lamang?
Ginawang halimbawa ni Topacio ang drug convict na si JV Sebastian na leader ng grupong komando. Hindi pa raw kasi nire-raid ang kanyang kubol. Paliwanag ni De Lima, may estratehiya silang sinusunod at hindi naman daw pwedeng minsanang ire-raid ang mga kubol.
Hindi ganun kadali yan. Hindi yung kadali. Nalalahatin namin yung mga suspected also, no? Because wala kaming facility. And there are other reasons. And there are reasons that we cannot just disclose publicly.
Bilang tugon sa problemang ito ng Bilibid, sinibak ang tatlong matataas na opisyal ng NBP. Pero ayon sa grupong The Conscience of Bucor, dapat kasuhan ang mga mapapatunayang nakikipagkuntsabahan sa mga maimpluwensyang inmate sa loob. Hindi rin daw sapat na i-reshuffle ang ibang natitirang tauhan.
Tanggalin nila totally. Huwag silang mag-reshuffle dahil kasi Ano yan eh, paulit-ulit lang, ganun din ang magiging result.
Ayon sa bagong talagang hepe ng NBP, kapag binalik sa bilibid ang 20 inmates, ihahalo na sila sa mga ordinaryong preso. Bubuwagin na rin daw lahat ng kubol. Binigyan niya rin ng ultimatum ang iba pang preso na voluntaryo na nilang isuko ang iba pa nilang kontrabando sa loob. Kahapon kasi ay may mga ilang armas, pampasabog at hinihinalang shabu ang nakita.
Ano ko na rin ng mga elders, no, yung mga ranking inmates natin. At sinabi ko uli sa kanila yung deadline na ibinigay. At kanina, willing sila, no, if not today, until tomorrow, no.
Emil Sumangil, GMA News.